Hi guys, welcome back na naman sa aking YouTube channel. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, subscribe na at click ang notification bell para po lagi po kayo updated sa aking mga panibagong ina-upload na videos. At for today's vlog guys, ay papakita ko sa inyo yung baha dito sa amin ngayon, 8 o'clock ng umaga. Ayan guys, kung makikita nyo naman. Ayan guys. Good morning. At ito na guys ang baha dito sa amin. Yan, yung sinabi ko guys, pag nagbaha dito ay bablog natin. Yan guys, oh, kung makikita nyo, malapit na dito. Yan. Yan guys. Malaki ng baha dito sa amin guys, kasi sabi ko nga sa inyo, yung tayo nag-live kagabi is na wala na talaga guys, walang tigil. Ayan, kung makikita nyo. Ayan guys. Ano ko dyan, may nakuha ka? At si Kuya G guys ay nanundot na nyog. Ayan. Sige, ay ka muna. Hoy! Hi!
Meron na.
Ha? Sabi ko kay Kuteng maligo na. <laughs> Mag-dive. Ayan guys, ang baha dito. Ayan. Ayan guys. Oh. Ayan. Ayan dito po guys si Kuya G, nanunundot na yung niyog. Ayan guys yung mga nakuha niya. Ayan. 4 na piraso guys. Ayan. Ayan guys, oh. Umagang kay laki ng baha guys. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Parang dagat na dito guys. Ayan. Napakita ko sa inyo guys sa mga ang itsura guys. So, ayan guys, so, dahil sa sobrang laki guys ng baha, naapaw na dito guys. Ayan. Ayan guys.
Ayan guys, ang tirador ng niyog. Ayan. Ito guys, yung bangbang. Ayan. Apaw na guys. Ayan guys, ito yung nakuha namin dito guys sa pwestong ito. Itong dalawang pirasong niyog. Ano, wala yung isa. Ayan yun guys. Ayan. Ayan guys, walang niyog kasi may nangunguha na sa taas. Ayan. Kuji, ay ka muna. Kuji! Ayan guys. Kuji, ya ka muna. Papakita ko lang. Ha? Wala nakuha ng dala kuya dun eh. Dun nga kaya sa isa naiipon.
Ha?
Naiipon.
Ito
Diyan sa bangbang, baka meron. <laughs> Ayan po guys. Malaking baha dito guys kasi walang tigil guys ang ulan simula kagabi pa. Yan. Malaking baha dito sa amin guys. Ito guys, ang tirador ng niyog dito sa amin. Ayan. Kaso guys, walang niyog nakuha na sa taas. May nangunguha din kasi guys sa taas. Ito kasi guys, yung pwesto namin dito sa baba. May pinakamataas pa dito guys sa talon yun sa vlog natin. Doon sila nung mga guys. Ayun Kuya Gio. Ah, napakagaling. Ayun guys, talagang tirador yan ng niyog.
Eh, ito pa rin yung ano, nakuha ko.
Yun! Naikot na.
Ikot lang yan.
<laughs> Naikot!
Ikot lang yan.
Ayun guys. Guys, patuloy pa rin po ang pagbaha dito. Ngayon guys ay naambo na lang. Ayan. Habang kami po ay naghihintay dito ng niyog na dadaan sa ganyan guys. Dito. Ayan. Ito guys, yung baha dito, maliit pa to. May mas malaki pa dito guys na baha. Yung umabot talaga doon sa mga bahay na yun guys. Pero nung nakaraang taon pa yun guys. Ayan.
Wala nyo gano'n, G. Ito, kawain oh. Yot, lumayo! Ay guys. Baliko! Balik, baliktot. Baluktot. Nasa tabi ang mga nyog. Ayan po guys. Ayun po ang nyog oh. Sayang di namin makukuha. Layo. Pwede! Ay, wala, wala, wala. Wala, lumayo. Yan guys. Kung makikita nyo ang baha sa amin. Papakita ko guys dito ang itsura naman pag naandito ka. Ito naman guys, yan. So, dahil malaki guys ang baha ay hanggang dito na. Yan, dito tayo nag-vlog no sa nag-ayos tayo ng ano, nagpipitpit tayo ng salata. Ayan, iabot na dyan guys. Ito guys, naman ang itsura. Kaya maladagat na guys. Punta na natin si Goji. At tingnan natin guys kung anong kalagayan.
Meanwhile.
Guys, yung pwesto namin dito guys, sumukal na. Ayan. Makita nyo. Yan, puro dahon na ng, puro mga, may mga ganito guys, puno. Kasi guys, dito guys, yung sa pwesto namin ay ano ba tawag doon? Malinis. Yung mga wala pang mga ganyan guys. Sumukal na kasi guys, kasi matagal na. Tsaka hindi nahahawanan yung mga natatagay, mga sanga. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Nadagim na dito guys. Oh, lamig. Ayan guys, at kung bago lang po ulit kayo sa aking YouTube channel ay huwag po kalimutan mag-subscribe at click nyo na rin po ang notification bell para po lagi po kayo updated sa aking mga ina-upload na videos. Yun guys, maraming salamat sa inyong panonood. At 4, 5, 6, 7. 7 nyug na guys ang nakokolekta ni Koji guys. Tapos yung mga ilan guys, marami na mga bali 15 na yung mga hindi nyo nakukuha kasi napunta sa gitna, yung mga hindi nyo naabot guys. Ayan. Ayan guys. Ang lamig! Ayan guys, ako giniginaw guys kasi nakahangin. Kung makita nyo. Nanginginig na yung kamay ko kasi giniginaw ko guys pag talaga nahangin. Ayan guys. Wala pang nadaan na nyug guys na ano. Kasi baka nga nakukuha na sa taas. Ayan guys, may isa. Ayan. Kuya, may isa! Maganda yan ha! Dapat makuha mo! Ayan guys, so tirador talaga ng nyug guys. Ay pa, may isa pa! Ayan guys, may isa pa. Ayan. Ayan guys. Ayan. Kuya, kuhanin mo ulit! Ayun na! Ayan na guys. Ay, malayo. Di nakuha. Sayang guys. Hindi abot ko, di po abot ng ano niya, kawayan. Ay, may isa! Ay, bunot. Ayun guys, wala pa pong na anong nyog. Na anod. Ayun guys, nadagim na naman. Ibig sabihin guys, naulan na naman sa bundok. Ibig sabihin guys, lalaki naman po uli ang baha. Opo, ganun po kasi guys ang pattern ninyo. Ayan guys. Dati guys, yung mga nakaraang buwan, mga parang February guys. Sobrang dami guys talaga ng nyog. Kasi guys, ngayon ay wala. Parang nalukad na dito sa amin. Kaya guys, parang wala.
Ayun guys, kasi dati guys, sunod-sunod talaga dito. Pero di pa ako guys nagba-vlog nun, kaya hindi ko na videohan yun guys. Hindi natin nakuhaan. Oo guys. Tapos dyan guys, dito may naano talaga mga malaking kahoy. Tapos mga puno-puno guys ng saging. As in yung puno talaga guys ng saging, yung buong buo. Kuya Jay, si Kuya Mio! Kuya Jay, tawag ka! Nandito po! Ay, may isa! Ayun guys, ganda sana nun, no? Hindi nakuhaan. Hindi nakuha.
Nakakalagpas na! Baka hindi mahulog ha, huwag kang ay may sickness ka sa baha. Diyan ka mamamatay sa baha. Kaya huwag yan ako sa pupunta ha.
Sayang yung isa, ganda. Nadagim na naman guys. Ayun guys, wala pang nadaang nyug. Yun na guys, hanggang dito na lang yung ating video. At uwi na kami guys kasi wala na pong nadaang mga nyog. At masyado nilalamig na din po kasi kami. At yun lang guys, maraming salamat po sa inyong panonood. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, subscribe na at click ang notification bell para po lagi po kayo updated sa aking mga panibagong ina-upload na videos. At yun lang guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Ako'y <laughs> giniginaw na guys kasi kaya ako'y di na makamik masyado. At yun guys, maraming salamat po uli. At yun lang guys, at see you po sa next video.